Gagi ka!
Oh no!
So, nakita ko yung hair removal cream. This is from GlowCode. Tapos, andito kasi si Jello sa labas. Tingnan natin kung papayag siyang ipaalis yung buhok niya sa kilikili. Babe, mahal mo ako.
Ay, huli. Mahal kita.
Mahal mo ako.
Oo, oh,
Gagawin mo kahit ano.
siyempre.
Para sa akin.
Oo.
May buhok ka sa kilikili. <laughs> So, eto yung buhok niya. <laughs> Anyways, guys, this is from GlowCode. This is their 4in1 hair removal cream.
Tong ina.
You're gonna wait for 10 minutes. Okay?
Yeah. Gagi ka!
<gasps>
Yeah.
Oh my God! Ew, kadiri! Guys, no joke. Look at that, man! So, we do recommend this for those people na ayaw mag-wax kasi kitang-kita nyo naman yung results.
Oo.
As in, nawala yung hair niya. Masakit?
Hindi masakit.
Check nyo to!
Parang,
10-10 is a must, dude.
Welcome back to my channel again. So, meron tayong bagong i-reviews na product. Ito yung GlowCode 4in1 Hair Removal Cream. Okay, ito siya guys. So, ayan, kararating lang din sa akin ng product na to guys. So, hair removal cream siya guys. So, kung nakita nyo naman yung video, itatry natin kung effective ba tong product na to guys. Moisturizing skin, inhibit hair growth, brighten up the skin, remove unwanted hair. So, susubukan natin siya guys kung effective ba tong GlowCode na to, na 4in1 hair removal cream. So, ito yung likod niya. Yan. Ayan yung itsura ng packaging niya guys. Ayan. Okay naman yung packaging niya. Nung dumating naman siya sa akin, eh, good naman. At talaga namang naka-shield na shield to nung dumating sa akin. So, ilalagay ko na lang kung saan ko siya nabili at kung magkano siya guys. Pero, makikita nyo naman to sa TikTok shop. Sa TikTok shop na ako bumibili kasi sa Shopee medyo mabagal-bagal ang pagdating. So, sa TikTok shop kasi madali lang. So, eto guys. So, ayan.
And then guys, susubukan natin siya kung effective ba talaga siya. So guys, hindi naman ako mabalahibong skin. So, minsan kasi, syempre tao tayo sa kilikili, tinutubuan tayo dyan ng buhok guys. So, dahil ako ay tamad na magbunot, so guys, titingnan natin tong hair removal na to. Kasi pwede naman to sa kilikili, sa skin, kung ikay mabalahibo, sa mga binti nyo, at naiirita kayo guys, at tinatamad naman kayo magpa-tanggal o magpa-hair removal ng mga buhok nyo sa inyong binte, ganyan sa skin, yan guys. So, itatry natin to kung effective ba to guys. So, let's go. Bago ang lahat, ito yung itsura niya. So, ayan. Yan yung itsura ng kanyang packaging. So, maganda naman at ayos, sabi ko nga. So, ayan yung mga kailangan nyong malaman nandito na sa likod at kung paano gamitin. So, ayan. Made in China. So, ayan. So, tingnan natin yung kanyang loob at tingnan natin yung itsura nitong pinaka-product na to. So, guys, ito yung itsura niya. Ayan. Yan yung itsura ng packaging niya. Okay naman, cute, yan. <laughs> So, meron pala siyang free. Ayan yung free niya, meron pa siyang ganyan, guys. So, ayan siguro yung ano, yan, ano natin sa mga buhok-buhok natin. Pangkakayod natin. So, ayan guys. Ayan. Para sa akin, okay naman yung packaging niya. Maganda naman. Napaka-professional naman nung pagkakaano ng gawa. So, ayan guys. Try na naman natin siya. Tignan natin kung talagang effective ba talaga to guys.
So guys, ito yung buhok ko sa kilikili. So guys, yan. Lahat naman tayo nagkakaroon ng buhok sa kilikili kasi tao tayo guys. Kaya meron tayong buhok sa kilikili. So, ayan yung sa akin. Tinatamad ako magbunot at ayan nga humaba na dahil ilang buwan na to guys. So, tinatamad talaga ako magbunot ng buhok sa kilikili. Ngayon, nakita ko nga to, nagpabudol ako dito dahil nga, dahil sa tamad ako. Ayan guys, gagamit tayo nito. So, ang gagawin lang natin ay maglalagay tayo nito guys. So, ayan, <laughs> kailangan matakpan ko na, nakakahiya. <laughs> Wait lang, wait lang, wait lang. So guys, meron pa pala siya ng ganito kaya pala ayaw lumabas. So, susubukan natin. So, yan guys, nilalagay ko siya. Ayan, kung nakikita nyo naman. Ayan, patatagalin lang natin siya ng ilang minutes. So, ayan guys, 2024 na. Kung tinatamad kayo magbunot ng buhok nyo sa kilikili, eh bumili na lang kayo nito kaysa magbunot kayo, di ba masakit tsaka nakakatamad, lalo na mahirap din kung walang magbubunot ng buhok sa kilikili nyo, eh ano, di ba guys? So, ayan. Nakakatamad naman talaga guys. Huwag kayong mahihiya kung may buhok kayo sa kilikili kasi natural yan, tao tayo guys. So, ayan. Patatagalin lang natin siya ng ilang minutes. Yung amoy niya guys, parang yung alam mo kung nakapag-reband na kayo guys ng buhok. So, ganun yung amoy niya, amoy pang-reband sa buhok guys. So, ayan. Hindi naman siya makate, mahapde or masakit kapag nilagay. So, ngayon susubukan na lang natin kung makakatanggal ba talaga siya.
So guys, kaya mahaba yung buhok ko sa kilikili kasi ilang months na to. Siguro, pagpatak ng 2023, <laughs> hindi na ako nagbunot ng buhok sa kilikili. Tapos, ito na. Magto 2024 na. Kaya, ayan, sabi ko nga sa inyo, tinatamad ako magbunot. Tsaka, hindi ko nakikita maigi at hindi ko maabot. So, ayan, buti na lang nagkaroon ng ganito. Pero titignan natin kung effective ba talaga siya. So guys, ilang minutes na lang at excited na nga akong gamitin to. Titignan natin kung effective ba talaga siya, guys. So guys, ayan siya. Effective nga siya kasi natatanggal yung buko sa kilikili. So, ayan guys, kung nakikita nyo naman, di ba? Ayan. Tanggal talaga siya, guys. So, ayan, pinatagal ko lang siya na ilang minutes. So, ayan guys. Kung nakita nyo naman, di ba? Ayan. Ayan siya guys, natatanggal nga siya. Effective nga siya guys. Kung ako sa inyo, kung kayo tinatamad magbunot ng buhok sa kilikili guys, pwedeng-pwede nyong bilhin to. Napaka-effective, 100% guys. So, ayan. Napakakinis pa niya guys. Hindi siya yung katulad ng pag binubunot eh parang may butlig-butlig pa guys. Eto hindi guys. Napakakinis niya sa kilikili. So, ayan. Natanggal niya na yung buhok ko sa kilikili. At ayan, hindi na ako tatamarin magtanggal ng buhok sa kilikili guys. Ayan. Kung nakikita nyo naman, diba? Natanggal talaga. So, ayan siya. So, para sa akin, effective. So, ayan guys, wala na akong buhok sa kilikili. Tsaka guys, ano siya, para sa akin maganda siya kasi makinis siya pag inano mo. Hindi siya, alam mo yon guys, smooth siya pag inilagay mo siya sa buhok, sa kilikili mo guys. So guys, para sa akin, inire-recommend ko sa inyo tong product na to. Napaka-effective at napaka-smooth sa kilikili guys. Tsaka tingin ko, ito nga, nakakaputi siya. Moisturizing siya guys, kaya pala napakalambot niya sa kilikili pag nilagay mo. Hindi tulad ng pagka binubunot mo siya, eh may parang butlig-butlig, magaspang at nangingitim, di ba guys? So kung ako sa inyo, ito na lang gamitin nyo. Kung tinatamad kayo magbunot ng buhok sa kilikili guys, kung wala kayong time, eto guys, napaka-easy lang gamitin, napaka-effective pa. So yon guys, thank you. Thank you. Sana nagustuhan guys. Ayan, sana nagustuhan nyo yung reviews natin sa product na to. Talaga naman ako'y natuwa at napakaganda nga talaga ng product na to. Napaka-smooth pa niya sa kilikili guys. So, yon. Thank you. Kung may mga katanungan kayo, mag-comment lang kayo at please pakishare ng video na to para mas maraming makapanood at makakita nito. Kung may mga na-eengganyong bumili nito pero nag-aalinlangan baka hindi effective. So, yun guys. So, nakita nyo naman kung gaano siya ka-effective. Thank you.